Tara na sa Quezon. Sa video na to, samahan nyo ko at puntahan natin ang Tayabas Capitol sa Lucena City at ginaganap nga dito ang tinatawag na Niyogyugan Festival. Kaya naman, samahan nyo ko at ating pasyalan at tingnan ang nagagandahan at nagkukulayang mga booth. Dito lang yan sa may Perez Park ng Tayabas Capitol. Tara na sa Quezon!
Lupit ng disenyo ng ano, motor at saka jeep ba yun? Ang lalaking katang. Ah! Sa aking likuran, yan. Gaganda, talaga pinaghirapan. Tumamaya tayo doon sa kabila. Yan guys, pansit habhab muna tayo. Gutom na, ginutom. Sarap nito guys, yan oh. Woo!
Simula sa amin nga sa bayan ng Tayabas ay pinuntahan namin ang Lucena City. So dito sa amin sa Tayabas, so makikita dyan yung Mount Banahaw. So yan halos ay pinalilibutan ng mga Quezonian. Yan, nandito na tayo sa may diversion at ang punta natin is sa may Tayabas Capitol o Kapitolyo ng Lucena City.
So what's up mga guys, another vlog na naman. And today, so August 8, 2024. At ang ating lakad ngayon is sa May. Doon uli sa ating pinuntahan nung nakaraang vlog natin, yung Niyogyugan Festival. Nung pumunta tayo last time ay ano siya, hindi pa siya tapos. Ano pa, yung mga busy-busy pa paggagawa. At ngayon, opening na, kumbaga tapos na yung pinakang mga booth, saka mga ano, maraming, basta ngayon maraming open na pwede nyong makita doon sa pinakang Niyogyugan Festival dito sa Lucena City. At ayan na nga guys, 7:08. 7:08 ngayon, tama-tama 8 o'clock ang start ng pinakang opening. So hindi natin alam kung anong mga activities na gagawin doon. So stay tuned na lang sa ating vlog. Yan, nandito na kami, malapit na kami, kaso traffic. Ang gaganapin nga pala dyan is yung mga Tagayan booth, Tara na sa Quezon booth, Old Photo Contest Exhibit, Art Exhibit, at saka Agri-Tourism booth. Yan ang mga gaganapin ngayong August 9. Start ng Niyogyugan Festival yan. So kahapon hindi natin nakita yung Hindi na natin tiningnan isa-isa dahil mga hindi pa tapos. At ngayon tapos na, so abangan nyo. Pupunta natin yan isa-isa yung mga booth. Yan, nandito na tayo yan. Oh. Kaso medyo traffic at hahanap muna tayo ng parking dito <laughs> kung makakaparking tayo. Kaya isang mahirap na ano dito pag mamamasyal ka, walang parking lot. Hindi ko alam kung saan ang parking lot. Yan. Traffic-traffic na ata. Yan, dito sa kaliwa yan, no. Open na ata. So try nating umikot. Yan. Wow. Traffic. Ay, oh, pasukan ngayon na, may pasok pa. Nandito na sa ating kaliwa yung pinakang Perez Park. Yung Tayabas Capitol. Kapitolyo ng Lucena City. Yan, daming tao agad oh. Daming mamasyal. Maganda nga yung mamasyal at hindi pa ganun kainit ay. Mamaya sobrang init na niya sigurado. Tsaka hapon, maganda gabi. Para may anong tawag doon, yung may decoration. Kita ang mga ilaw. So try natin pumarking din eh. Kaso para one way ata ari. Ay, pumasok yung isa doon na. Kaya di tayo dadaan sa may ano. Yan, ito ay barangay ano? Baran ano? Kota. Kota na ba ito? Kota. Yan, umikot tayo dito. Tatry tayo dito kung makakaparking tayo dito sa may release ng tren. Itong kanan na to, release yan ng tren. Yan, mga bakal ng ano ng tren, no? Yan, kaya pakita mo yun. Mga bakal ng ano ng tren. Then release. Yung pinakang release yan, no? Yun, nung tren nata, oh, naka-stuck. Yan. Naka-stuck yung pinakang tren, no? Sira ata. Yan, yung release, usina. Sira na yung pinakang ano. Lucena Station entrance. Tatry tayo dito maghanap ng paparkingan. Kung makakapark tayo dito. Okay. Pero parang puno agad. Ay, puno. Ano, parking pa doon.
So yun guys, yan, mag-8 na. Iniwan ko na si Aaron doon sa may Kapitolyo dahil hindi tayo naka-park. So naghanap pa ako ng park kaya nilakad ko na dahil sobrang traffic. So marami kalasing papunta ron yan. Malapit na naman. Dito na tayo sa may Buddies uli. Buddies.
Yan guys, so andito na tayo. Yan, sa may Niyogyugan Festival. Yan, medyo traffic kaya nilakad na natin. Yan oh. Punta na tayo din eh. Yan, dito na tayo. Entrance. Wow.
Lagi ka nawawala.
Yeah. Yan.
Kaya na.
Ha? Andun yung kama ko sa isang tabi. Para hindi tayo mahirapan.
Sila huminga, lakas na kayo doon. Nakagilid yung amin, doon nakasa yun.
Hello, my Quezon. Hello, my Quezon. Hello, hello, Raisa, hello. Hello, Raisa.
Ito, namimili na. Okay na, stabilize na yung blood pressure.
Napadami ka lang nakain.
Napadami ako ng kain ng ano, ng waffle na dragon fruit. Joke. Nasisipa. Hindi. Hindi.
Hello, hello.
Break, break. Block 1, block 4. Block 1, block 4. Bali, Will, baka may naipon ka nga dyan utility ha. Malaki. Magkakarga ng basura sa kanilang truck. Din sa block 4.
Yan guys, yung pinakang boot. Boot ang tawag, ano meron? Boot ng aming bayan yan, oh, Tayabas. Yan. Wow. Ayan guys, andito na tayo yan, oh. Wow, paikot. Yan, kita-kita nyo ang ganda ng sa aking likuran. Yan. Ang gaganda, talaga pinaghirapan. Tumamaya tayo doon sa kabila. So yan guys, yan, oh, bumili tayo dito ng tubig. May bilihan dito ng tubig yan, oh. Bili kayong tubig dito lang yan sa may kanto. Gawa na sobrang init, kailangan natin to. <laughs> Yan, nga pala na, yan, ang aking kabarangay. Ba, ano bang ayaw ngayon paninda? Yan, mga ano to, pang massage.
Salamin, quality.
Re-massage, tsaka shades. Yan, bili na kayo. Nandito yan sa may Niyogyugan. <laughs> Niyogyugan Festival.
Niyogyugan Festival.
Yan, si ate, oh, bibili, oh.
Ma'am, 350 lang yan.
<laughs> Oh, yan, oh, quality.
Kentex. Mura na yan. Ma'am, tagal mo muna yung sombrero.
Oh.
Sige ma'am, kahit baka may makulit naman.
Yan. Bili na kayo guys kay pinsan yan. <laughs> Yan, oh, di na kami magme-merienda, oh. Sa may town of Lucban of Quezon yan. Lucban pansit, try natin pansit. Pansit, yan, longganisa.
Ikaw, gusto mo? Longganisa po, longganisa.
Yan, pinipilahan, oh. Sarap nga namang merienda ay. Wow. Yan, dito yung nakapwesto. Merienda muna. <laughs> Yan, oh, pansit, oh. Longganisa. Dito lang yan sa boot ng Lucban. Pinipilahan, oh. Pila kami din, eh, oh. Yan, oh, mga nag-habhab. Sarap naman talaga ng pansit. Guys, sarap ng pansit Lucban, oh, yan, oh. Dito lang yan sa may booth. Pinipilahan, oh. Wow, sarap yung ine. Habhab na. Yan, oh. Sarap, guys. Yan, guys, pansit habhab muna tayo. Gutom na, ginutom. Sarap nito, guys, yan, oh. Woo. Dito ginagamit na ng kutsara. Nahabhab lang. Kaya nga pansit habhab. Lalagyan niya is dahon ng saging, anong. Yan, dito yan sa may niyogyugan Festival yan, pinipilahan, no. Dahil nakapila. Yan, saka meron din silang ano, ito, longganisang Lucban niya, ang sarap din ito. Maliit lang siya pero sobrang lasa niya. Talagang lasang-lasang longganisa. Magkano nga? 25 ito, no? 25. Ma'am. Yung pansit sandok, 20 ito, 25, dalawang piraso. Ayos yan. Ang dami naman yung pansit. Talagang busog ka. Yan guys, dito tayo sa may ano? Calauag. Yan, lalaking katang. Ah! Nakakatakot. Sa Calauag yan. Wow.
Pwede niyo pong buksan.
Yan oh. Malaki pa sa ulo ko. Yan, sirena sa ibabaw oh. Yun.
Lupit ng disenyo ng ano, motor at saka jeep ba yun? General Nakar. Ay. Saka ito. Horse. Lechon, oh, lechon. Libre po ba yan? Oh? Libre daw yung lechon, oh.
Order na po kayo!
<laughs> Oh, lechon daw, lechon. Libre ko ha, libre. Dito lang yan sa may, ano.
Sa Provincial Budget Office. Yung isa yung bukod ko kay Jay.
Oh, yan guys, ang dami. Yan, boom, Lucena. Ito, Buenavista. Mulanay. Ang dami, hanggang doon sa dulo. Oh. Ah, ang sarap mamasyal dito sa Niyogyugan Festival. Wow. Ah, dito lang yan sa may Tayabas Capitol. Ah.
Woo. Yan, narisa oh, merong ano, windmill <laughs> sa ibabaw oh. Ito, Perez Shrine. Sampalok, makulay na sampalok oh. Sampalok Quezon. At ito yung Mauban. Dolores. Yan, hanggang din lang yan. Atin nalalakarin yan. Ang dami aba. Talaga namang pawisan ako. Ay, kabibidyo. Eh, laglag ng Pasko, nagmerienda na sa pansit. Oh, gutom na naman, kalalakad. Yan oh, hanggang din eh, sa may katabihan. Ito ay, ano, Catanauan, Quezon oh. Catanauan, Quezon. Wow, isang buong ano.
Ano ba sir? Pwede sa loob.
Oh, sige po, sige po. <laughs> Oo.
Na may ano naman ba? Social media ano eh.
Oo. <laughs>
Pagka medyo na gusto mapainom, pwede tumagay sa loob.
Catanauan, Quezon. Ay, yun lang po, hindi ari. <laughs>
Pwede yan.
Oh. Yan ang mas nila, oh. Wow. Wow. Yan guys, I love Quezon. Woo. Sobrang init. Let's go na, <laughs> let's go. Woo. Yan. Dito na nagtatapos ang ating vlog and see you for my next video vlog. So, okay, sana saya kayo sa ating travel vlog dito sa Niyogyugan Festival sa Lucena City.